Yan, unang-una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa ating Amang Dakila na si Yahweh at sa kanyang anak na ating Panginoon, si Jesus.
Amen, amen. Purihin ng Diyos. Amen.
Amen.
Dito kami ngayon sa Bacolod at meron tayong mga kapwa manggagamot dito sa lugar ng Bacolod. So yan, i-interviewin natin sila kung ano-ano yung mga pinahiram na kakayanan ng ating ama sa bawat sa kanila, no? Papakilala ko muna sa inyo kung ano yung mga pangalan nila. Bro.
Ako si Carl Stevens Dicto.
At ako naman si Jeff Mark Lacson.
Ito, may mga katanungan lang, no, na gusto ko rin malaman sa kanila at maibahagi nila kung ano ba yung mga pamamaraan na paano sila manggamot, no? Una-una dito kay Bro Carl. Bro Carl, ano ba yung mga experience mo o base doon sa mga ginagamot mo o saan nagsimula yung panggagamot mo?
Nung unang nagpakita sa akin yung ano, yung liwanag. Nagpakita sa akin yung liwanag, sinabihan ako na oy, ikaw magbago ka at may kakaharapin kang bagong landas.
Mm-hmm.
Yun ang sinabi sa akin.
Bro Carl, matanong ko lang, may nabanggit ka na kailangan magbago. Bakit ano ba yung mga dati mong ginagawa sa ngayon? Yung dati bago ka magsimula.
Dati kasi akong gangster.
Okay.
Naging OG ako ng TBS 13 noon.
Mhm.
Mga kawalangyaan, pagnanakaw, pang-hold up, yun yung mga ginagawa ko.
Mm. Okay. Andun na lahat, andun na lahat. So, nung pumasok sa iyong liwanag, yung ba nabago mo lahat na agad-agad o ano, paunti-unti?
Unti-unti rin, yung nakapag-asawa pa ako noon ng una kong asawa.
Okay.
Nagkaanak kami ng dalawa.
Mm.
Pero nung nagkapamilya ako sa una kong asawa, naging manginginom na naman ako.
Mm.
Naging lasinggero, kahit saang bar, pumupunta, umiinom, yun.
Okay. Pero nung ito nga ang pangalawa mong asawa, bro, paano doon dumaloy sa'yo yung dugo na o banal na espiritu na ipinahiram sa'yo yung panggagamot? Paano dumaloy?
Yun nga, nung nakilala ko yung ikalawang asawa ko, doon na may nagpakita sa akin yung puting liwanag.
Mhm.
Sinabihan ako na Uy, ikaw tumigil ka na sa ginagawa mo. At may landas ka na tatahak, may bagong landas ka na tatahakin. Yun lang, yun ang sinabi.
Okay. Oh, so ngayon, isa kang ganap na manggagamot, Bro Carl. Ilang kayo na membro? Ngayon mismo?
Ngayon, mga lima kami kasama.
Lima. Pwede ko ba malaman yung mga ibang pangalan at dalawa lang kayo dito, bro?
No, bali ako, si Carl, si Jetmark, si Gerald Jakar, si Tute, si Bro Tute, tsaka si yung isa sa Bacolod si Junel.
Mm.
Si
Okay, sa lima kayo, ilang taon na simula ngayon na nagsimula kayo? Ilang taon na?
mga isang taon pa lang siguro.
Okay, ano yung mga nakakalaban nyo about sa mangkukulam, mababarang, ano pa?
Meron na kaming nakalaban minsan na tatlo ring demonyo, mga aswang, mga sari-saring mga ano.
Okay. So, paano naman kayo nakilala sa Bacolod na to, sa inyong lugar, yung sa mga tao na lumalapit sa inyo, paano? Paano nagsimula?
Dahil din sa ano, sa social media.
Okay.
Pinopost kasi namin yung ibang mga video namin, pinopost. Pag ma-post, makita ng mga friend namin, share, share, sishiran.
Okay. Oh, sa bagay isang napakamagandang ano talaga yung pag-share, no, sa social media.
Oo.
Tapos nagbibigay kami ng ano, ng number.
Okay.
Nagbibigay kami ng number sa mga tao.
Sa mga taong ginagamot nyo, pasyente, sa pamilya, no?
Oo.
Tapos kinakalat, no?
Oo, tapos oo, kinakalat nila.
Okay. Sa totoo lang, ang team Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin ay ganyan din ang mga layunin namin. At pangalawa, para sa parehas tayo, kinakalat din namin na makilala tayo. Yan naman talagang ano ng sa social media eh. Bro Rap, ikaw naman.
Mm. Ito nga, base dun kay Bro Carl, ano naman sa'yo, bro?
Eh, Jet Mark.
Yung magsisimula ako noon, nung na-ospital ako.
Okay.
Yung dumi ko ay parang dugo, yung ganyan.
Mm.
Tapos nagpagamot ako sa iba, na ano naman ako, na okayan naman ako doon.
Mm.
Pagkatapos nakilala ko siya, doon ako nagsimulang mag-ano ng panggagamot.
Okay.
Nag-aaral sa panggagamot.
Sa ilang ano po, sa ilang araw, ano yung mga hawak mo na mga Latin o nagpapakain ka ba ng sa mga medalyon katulad ng nasa dibdib mo ngayon?
Oo, nagpapakain rin ako.
Okay, pagdi-devotion.
Oh, meron din po ako, nagde-devotion po ako.
Tuwing ano ka nagdi-devotion, bro?
Meron akong 9 to 6.
9 to 6, okay.
Oo.
So, syempre, nag-umpisa ka na, ibig sabihin lahat yun natapos mo.
Oo. Oo, natapos po lahat po.
Okay. So, ang ano natin dito, tayo yung mga kapwa manggagamot. Natutuwa ako, si Apo Chalyn, Apo Eric, natutuwa sa mga mensahe na binigay niyo sa amin, sa mga kasagutan, napakaganda. Ang layunin lang natin dito, sana huwag kayong magbago. Huwag kayo pasisilaw sa pera, kasi alam naman natin sa mundong ito, nangunguna ang pera.
Oo. Amen.
Pera.
At kung ano man ang ibigay sa inyo, o donasyon, pagkaloob sa inyo, ay yan ay biyaya ng Diyos at ng ating Ama.
Mm. Yeah.
Bro, meron ka bang iba pang maisisingit na
Mm. Yun nga. About naman sa bukod diyan sa mga karanasan ninyo, yung mga nakakasama niyo, 'yan, may mai-she-share pa ba kayo about doon?
Yan.
Mga kumbate niyo, mga experience?
sa pagkukumbate, naranasan nyo na rin ba na kayo ay tirahin?
Mm. Mm.
Oo, meron din. May parang lumilipad na hangin.
Oo.
Pag tama sa iyong katawan, masakit.
Para kang tinutusok yun, eh.
At kung tumama naman mga bro, mga ilang araw nininda yan?
Yung sa akin, eh, pagka umuwi ko ako sa bahay, magdadasal ako, nawawala rin agad.
Nawawala. Sa'yo naman bro?
Oo.
Sa akin, isang araw.
<clears throat> Isang araw bago mawala.
Isang araw, oo, tapos mawala. Tapos doon na, mag-cleansing na naman ako, magdedebosyon para mawala.
Okay. Okay. Anong pangalan ng inyong team para mai-ano natin sa ating pag-YouTube ngayon, pagbibideo?
Yung pangalan ng aming team pala, yung Team Supremo.
Team Supremo.
Yung tinatawag sa amin.
Ito pong katanungan, Bro Carl, paano nabuo yung team yung pangalan na yan?
Yung Team Supremo kasi, nanggaling niya noon sa nung gangster pa ako, eh, yung tinatawag sa akin noon ay Supremo Anghel. Kaya nung itinatag ko yung samahan namin na magkakaibigan, winalis ko yung pangalang Anghel. Tsaka ibinilin ko yung Supremo na ang ibig sabihin ay Diyos sa kataas-taasan.
Amen, amen.
Amen.
Mm.
Napakadakila talaga ng ating Ama.
Yan po yung punot dulo ng Team Supremo.
Okay. Magandang hapon sa lahat. Ako si Apo Chalyn. Ito po, yung kita nyo po, isipin nyo po, halos lahat ng ano, o sa mga manggagamot, may kanya-kanyang kawalangyaan noong araw. Katarantaduhan ba? Katulad ko po, na ano nyo naman po yung buhay ko, yung history ko, yun nga, sa drugs. Tapos, eto, si Bro Carl ay sa gangster noong araw. Pero tinan nyo po, napakagaling po ng ating Amang Yahweh na si Yahweh. Binago po siya, binago siya. At yun know, humaharap po ngayon siya sa laban o misyon na ginagampanan din na katulad namin na bilang manggagamot. Sa ating mga nakilala sa team nila, Sana po tulungan po natin sila na marami rin silang magamot nang sa ganun po ay by spiritual po ito nang sa ganun po ay marami tayong matulungan. Bro, anong mensahe mo sa mga tao o, bro, kayong dalawa, anong mensahe niyo sa mga tao na by spiritual ang sakit?
Dapat po tayo ay, ang mensahe ko lang po, kung tayo po ay nagpapagamot sa mga manggagamot, eh dapat buo ang inyong paniniwala sa Diyos Amang kaitaasan at saka yung kakayahan ng isang, katulad namin ng mga manggagamot, yung kakayahan namin upang matulungan kayo na mapagaling kayo sa inyong mga karamdaman.
Amen. Amen. So, yan.
Yun lamang po.
Okay. Bro.
About sa mga kapwa natin manggagamot, anong mensahe ninyo sa kapwa natin manggagamot?
Sa mga kapwa namin manggagamot dyan, eh, pagpatuloy lang natin ang laban.
Mm.
Kahit anong mangyari, kahit ano pa kalakas yung kalaban, huwag kayong matatakot. Nasa atin ng Diyos Ama, eh, tutulungan tayo. Yan lamang.
Okay.
Oh, ano
Ito, si Apo Chalyn.
Magandang hapon po muli. Ito po, natutuwa ako at meron pong mga kapwa natin manggagamot na nagpunta rito kasi po nasa Bacolod kami ngayon at meron kami pinasyalan. Ay, importante po ito. Yung nga, natutuwa ako kasi po nung nalaman nila nag-live ako kahapon, napapatungo ako ng Bacolod. Yung nga, merong isa sa kanila, si Brucar, na pupunta daw po sa area kung saan kami pumunta sa barangay o anumang kalye o street. So, ito sila. Tuwang-tuwa po ako kasi po, ang totoo niyan, ginagalang nila ako bilang isang faith healer, pero ulitin ko po wala pong mataas sa amin na ito, nakilala ko sa kanila, nakilala nila ako, nakilala ko sila. Walang mataas sa amin, lahat po tayo pantay-pantay. At yun nga, iniiling ko sa ating ama na sana bigyan pa sila ng another o araw-araw na kalakasan, naway mapuderan pa sila ng gusto dahil sa hinaharap nilang panggagamot o misyon sa tao. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Sana po sa mga taga Bacolod dyan, kung mapapanood nyo ito, ipopost po namin to. Sana po silang dalawa ay mapunta nyo sa kanilang lugar. Ano pong lugar nyo? Street o ano para ano?
Nasa Sitio Bara, Barangay Mambulac, Silay City, Negros Occidental.
Ayun. Puntahan nyo po sila sa kanilang lugar. Tapos, kung kayo naman po ay medyo malayo lang ng konti, iano ko na lang po yung sa number, no?
Kung sakaling ano, eh, may kontakan naman po kami kasi sa ngayon kumukuha na rin po ako ng number sa kanila at may number naman po ako sa kanila. So yun po, maraming maraming salamat. Apo Rap, ikaw na.
Okay. Ito, unang-una sa lahat, uulitin ko, nagpapasalamat tayo sa ating amang dakila na si Yahweh at sa kanyang anak na ating Panginoon. Ito po, nag-usap-usap po kami dito, mga kapwa natin manggagamot. At tuloy lang sa laban, no?
Amen.
Huwag po magpapasilaw sa pera. At kung may mga laban pa kayo na ano, laban lang, walang bitawan.
Amen, amen.
Amen.
Yun nga ang sinasabi ko na sana lumaganap pa ang mga faith healer dito sa Pilipinas or sa ibang mundo o sa buong mundo, no? At sa mga naniniwala at nagtitiwala, maraming maraming salamat po. Muli, ito po ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Chalyn.
Magandang tanghali. Puh!